Yan po, nung hanang kalbasa o. Oh. Bus ima. siguro salpito Pito, yan. Gahanap po, yan. Yan po, ayo Malakas po hangin yun din eh. Yun, makukuha na po. Yun, nakuha na. Oh. Ah, paganda po 'yan. Ah, yan pa rin, ganyan pa rin palang pabilog. Oh, yun po, ay, right? tapos napakalaki. Oh. Yan. oh, sala. Oh, yun, yun naman po. Yung kalbasa, oh. Yan. Oh. Ayan pa, oh. oh. Tay ko siya, alha. Oh, oh, yun. Ayan oh, po, oh. Hmm. Yan. Kinukuha na ho namin. Naabutin ho ng bulok at kinakain ng mga daga. Ayan po. Oh. Okay. Thank you po for watching. Pero meron pa pong iba yan. Nalalaki pa po yan. Okay po. Bye bye po.